Ito talaga din yung mahirap dito sa Singapore, mga jay, yung kailangan pa natin ng release paper ng mga employer natin kahit na finish contract na tayo, no? Kahit pa man gustuhin nating magkaroon ng good record dito sa Singapore, tapos ang ending guys, kung gusto na nating mag-transfer, ayaw nating mag-renew sa kanila, wala pa rin tayong magagawa kung wala tayong release paper. Kailangan pa rin nating umuwi ng Pilipinas, no, at mag-apply ulit. So itong si Kabayan, 2 years lang, 'di ba? So alam naman natin guys na hindi lahat ha, pero mostly talaga guys na 2 years lang, wala talaga yung ipon dahil lalo na kapag may pinapaaral ka, may utang ka bago ka nag-abroad. So ang 2 years guys is bayad utang lang talaga yan. Wala talaga yung ipon, promise. <laughs> Maliban lang doon sa walang pinapaaral, walang utang at may sideline dito sa Singapore. Or hindi kuripot yung mga employer dito sa Singapore. No, sana bago Singapore ba para yung rule nila ba para sa atin, no? Kahit man lang yung finish contract lang guys na hindi na natin kailangan ng release paper para madali tayo makapag-transfer, di ba? Kasi may mga ano naman talaga guys na tinitiisan talaga natin yung mga employer natin, yung kakuriputan nila, no? <laughs> Yung mood nila guys, tinitiis lang natin ba hanggang makatapos tayo ng contract. Kasi guys, mas maganda naman talaga kasi na dito tayo maghanap ng employer guys kaysa doon pa tayo maghanap sa Pilipinas guys, no? Kasi dito makakademand tayo kung magkano yung gusto nating salary, lalo na guys kung good record ka, tapos may skills ka, lalo na sa pagluluto din, tapos magaling ka mag-alaga ng bata, yung mga ganun guys, makademand ka talaga ng salary dito sa Singapore. May mga kakilala ako na 1,000 agad yung sahod nila dahil sa magaling din sila. May kakilala nga ako guys, 6 years na sa kanyang employer ha, tapos gusto niya mag-transfer ba kasi yung ano niya, sahod niya sa kanyang employer ay maliit lang. So gusto niyang kahit papaano tumaas yung sahod niya ba kasi may mga offer naman talaga dito ng mga employer na matataas magpasahod, mga jay. So ang problema lang, mga jay, is ayaw siya bigyan ng release paper ng mga employer niya. So akalain mo yan, nagserbisyo ng 6 years sa kanila tapos hindi ayaw mo nang bigyan ng release paper ba. May mga employer talaga na walang konsiderasyon kahit na maganda yung pakikitungo natin sila, hindi tayo sumasagot, nagtatrabaho tayo ng maayos, pero may mga employer na ayaw talaga nila magbigay ng release paper. So kung no choice guys, kung wala kayong choice, uwi na lang talaga kayo ng Pilipinas tas apply ulit. May sinasabi ang iba may sinasabi guys ha, na may mga agency daw dito na nag-accept sila kahit walang release paper. Pero kasi kami doon guys sa We Are Caring, kailangan talaga kasi ng release paper guys, no? Dahil nag-apply kami sa We Are Caring ba dahil gusto mag-transfer ng kapatid ko, pero hindi kami tinanggap kasi balik lang daw kami kapag may release paper na kami. So kung no choice talaga kayo guys, uwi talaga kayo ng Pilipinas, sa Jake Agency kayo mag-apply kasi no salary deduction sila. Ay, yung mga alaga ko guys, nagpatayan na naman. <laughs> Pag andyan yung parents nila guys, yung pinapabayaan ko lang yan sila. Ay, no, hayaan ko sila ma-stress sa anak nila. Ay. <laughs> Kasi hindi naman yan sila makikinig. Buti na lang at may Jake Agency ngayon na no salary deduction sila. Pero guys, kung nagmamadali kayo na makahanap ng Jake Agency, ang dami ng aplikante ngayon guys. Kung nagmamadali kayo na magkaroon ng employer, talagang Swerte mo lang kung maka-employer ka agad. Okay? Bye. Employer, huwag kayong pumatol doon sa mga agency na tag 6 months salary deduction. May mga 1 month or 2 months salary deduction naman ng mga agency sa Pilipinas, guys. Huwag kayong pumatol doon sa mga 6 months salary deduction. Guys, ang hirap nun. <laughs> Kakapagod nga magtrabaho ng 3 months tapos no salary deduction. Yan pang 6 months salary deduction.